Pagdating sa relasyon ay merong mga partners na mahilig magbasa ng personal messages o chats.
Mm.
Nako ha.
Mm.
<laughs> Ano naman kaya ang say ng ating mga ka-R S P tungkol dito? Let's all watch this.
Para sa akin, okay lang po. Para in case na may problema, nababasa agad ng asawa.
Kung may mga ano, may mga text na ano, mahalaga, ipababasa ko sa kanya.
Since I have a partner, matagal na rin naman kami. We share each other's password, yung cellphone password namin. So, kung titingnan niya yung text message ko, wala naman akong tinatago. Okay lang din sa akin at some point.
Kung meron ka naman trust sa kanya at saka wala ka naman tinatago, bakit mo ililihim kung ano man yung laman ng cellphone mo? Kaya for me, ah, okay lang yun.
Eh ikaw, Audrey, sagutin mo ang katanungan na yan.
Ayan, ayan, ayan. Mamaya na tayo magtanungan.
<laughs>
Ha? Alamin natin yung eksperto.
Oh, sige na nga. Oo. Gusto ko sana, pero gusto ko, oo, gusto ko malaman na ano ang iyong ano, reaction tungkol dito.
Um, marami kasing, maraming di sumasang-ayon dyan eh. Mm.
Mamaya pag-usapan natin ang reaction.
Isa lang sagot ko dyan, walang password ng cellphone ko, Chica.
Ah, talaga.
Alright, mga ka-R S P, ngayon naman po ay talakayin natin ang mga issue ng privacy at tiwala sa mga relasyon.
Sige.
Partikular na ang paksang may kinalaman sa pagbabasa ng personal na mga mensahe.
Hmm, kaya makakausap natin ngayong <laughs> umaga ang ating suki na si Doktor John May Perez Rifareal, isang psychiatrist, para bigyan tayo ng mga tips at opinion tungkol dito. Good morning, Doktor John.
Morning, Doktora.
Blooming si Doc.
Hello!
<laughs>
Yes!
Mm.
Hello, good morning, Ma'am Chi. Hello, good <laughs> morning po sa lahat ng mga ka-R S P. Sir Audrey, good morning.
Eto na, Doktora, ha. Una po sa lahat. Ano po ba ang mga karaniwang sanhi ng mga issue sa tiwala at privacy sa mga relasyon?
Yes, oo. Ah, usually kasi ang, ang, ang kaya always na tinitingnan natin sa clinic kung meron pong mga, ah, trust issues is ano ang root causes. Kasi sometimes marami ang mga pinagmumulan <laughs> itong mga concerns, no, about trust.
Mm.
Um, first, ang, ang trust kasi it's a basic, no, na need natin as individuals. In fact, sa mga babies, Sir Audrey, ito yung very basic need na uh, nagde-develop or kailangan na kailangan ng babies from birth up to about mga two years old, no? So trust, doon nila natututunan to trust their parents. So yeah, basic need siya at hanggang sa paglaki na natin, hanggang sa pagtanda. So, uh, and it's very important na alam natin kung saan nanggagaling yung ating takot, for example.
Uh, kung nagkakaroon tayo ng mga trust issues, maaaring may mga previous experiences tayo ng halimbawa lang, no, ng uh, pagka-betrayed, <laughs> betrayal of trust is there, breach of trust.
Hmm.
Um, yes, oo, maaaring uh, yun ang cause. No? For some, sometimes naman, aside from that, is from past experiences natin, no, na halimbawa, meron tayong inaasahan, no, na but, but hindi na, hindi siya natupad, for example.
Hmm.
So, may mga gano'n. No? So, uh, marami siyang factors. At again, it's a basic need kasi siya. Simula pagka-baby, nandun na yung need na yon. At gusto natin na nararamdaman na tayo ay safe. Tayo ay secure sa isang relationship. Kaya nagkakaroon ng, ng sometimes natakot tayo about uh, uh, sa mga betrayals ng trust. Uh, kaya nagkakaroon na ng mga snooping doon sa cellphone, tinitingnan ang mga laman, no, ng ating mga mga gamit, mga yung mga context ng mga messages. So ganun po ang uh, usually no, tinitingnan ang root causes.
Hmm.
Ayun nga po, Doc.
Ayan.
Okay, nabanggit po niyo kanina na minsan po sa isang relasyon ng isa ay binabasa ang private messages ng kanilang partner.
Mm-hmm. Yes. Yes.
Siguro kasi duda sila or
<laughs>
Oo.
something, no? Pero ano po ang opinion niyo tungkol sa pagbabasa ng personal na mga mensahe sa isang relasyon?
Yes.
Ito po ba ay tama o mali? Although kanina, most of the mga natanong, eh sinabi okay lang.
<laughs>
Pero ano pong reaksyon niyo tungkol dito? Kasi ayaw po mag-react ni Audrey. <laughs>
<laughs> Oo, Sir Audrey, ay mag anyway, <laughs> ano, ano siya, Ma'am Chi, no? Generally, generally po, mer ang privacy kasi it's a right. Right natin yon. We have the right to privacy, meaning yung ating mga gamit, for example, cellphone, we have the right to keep that sa ating sarili lang siya. Kasi ngayon, in fact, Ma'am Chi, ngayon, ha, nag-evolve na ang cellphones natin, para na rin siyang multi-purpose na siya, para na siyang diary. Pag minsan sinusulat natin doon ang ating innermost thoughts, feelings, emotions, mga plans ng, sa ating buhay for the future. Kaya it, hindi lang siya about messages lang, mas marami pang laman ng ating phones. Kaya mas maganda kung tingin natin ay, um, again, no, so privacy is our right. At uh, sana kung talagang kinakailangan na yung partner natin ay gusto niyang tingnan kung ano ang nilalaman ng ating cellphone, is pag-usapan ng maayos. Open lines of communication is very important. Agree kayo kung hanggang kung kinakailangan talaga, anong anong extent, ano ang limit, set boundaries, no? May mga boundary tayong tinatawag, limits 'yon. Uh, kung hanggang, halimbawa, kung, kung kailan kailangan, no, na mabasa ba ang text or to answer a call or titingnan kung ano yung nag-alert, for example. So set boundaries. But i- kailangan the, the, the couple should agree kung ano ba yung, ano, kung anong, ano ang mga limits ng ano nila, uh, pag, pag snoop around doon sa cellphone. So because uh, for some, okay lang naman, no?
Hmm.
Because nakakatulong siya for emergencies. For example, may mga emergency na messages or calls. But again, they should agree kung, kung hanggang saan yung pwede ng ano nila, ng kanilang limits ng boundary.
Hmm.
Okay, doktora, may nagpapatanong lang, Chi, no?
Oh, meron.
Tago na lang natin sa pangalang direktor.
Direct.
Okay. Um, ito po yung question, paano kung previously may nabasa na hindi nagustuhan ng partner? O halimbawa, nagkaroon ng nahuli, o, gano'n, na, nabuko na, no?
Mm. Oh. Oh.
So, after that incident, pwede na bang basahin ng partner yung kanyang mga messages?
Mm-mm.
Gayong meron na nakaraan na may nabasa na, na parang hindi nagustuhan ng partner.
Ah. Ah, ito Sir Audrey, temporarily, ha, temporarily, yun ang word doon. <laughs> It can be helpful, temporarily. Kasi parang para unti-unti maibalik natin yung trust natin. So parang bibigyan natin yung ating partner ng, o sige, ah, parang, ah, um, permission na, na titingnan yung mga messages para unti-unti maibalik yung trust na nawala. But again, in the long term, maaaring, ah, mas maganda hanap tayo ng ibang mga ways on how to strengthen. I- I-strengthen natin yung foundation ng relationship natin na based on trust, honesty, kasi yun ang very important doon. So trust, honesty, and love. No? So, ah, temporarily makakatulong siya, but sana ay maghanap pa ng healthier ways para mapakita natin or, or ma- ma-strengthen natin yung pag, pag ano natin, trust natin as a couple.
Sa bagay, no? Kasi Doc, medyo mahirap rin kung lagi tayong nagdududa. Parang paano sa peace of mind
Mm, oo nga.
<laughs>
natin, 'di ba?
Oo. Hindi kasi minsan dapat patunayan mo muna na trustworthy ka.
Pero,
Mm-hmm.
well, tama naman yan. Pero mabalik ako sa tanong ko
Mm.
Yes.
kanina kay <laughs> ikaw, Audrey.
Yes.
Mm.
Ano ba opinion mo dito? Pinatatanong naman ni Direk.
Hindi, ako, ako, katulad ko, ang cellphone ko walang password. Anytime pwedeng
Ah, okay.
Mm.
basahin, eh, kahit bata, buksan yan.
Like ngayon, pwede ko buksan?
Oh, buksan, buksan mo. Mm.
Ayan, Direk, titingnan po natin ngayon, ha?
Mm. <laughs> Ah, hindi, hindi, wala, walang password yan.
Hindi ko mabuksan eh. <laughs> Hindi po totoo.
Anyway, uh, itong, uh, balik tayo kay Doktora, no?
<laughs>
Ano po po ba yung mga senyales na maaaring mag-indicate ng mas malalim na issue sa loob ng relasyon kapag nauwi na sa pagbabasa ng mga personal messages?
Hmm.
Hindi po ba ito'y nakakasira din ng relasyon dahil pinagmumulan lagi ng away yung walang tiwala sa isa't isa?
Yes.
Or minsan mali yung intindi mo, di ba?
Oo.
Doon sa mensahe kasi hindi mo naman nakita yung konteksto nung pinag-usapan.
Yes.
Mm.
Baka dinilit, ano?
Correct,
Baka silipin nga na.
Mm.
correct. Tama.
<laughs>
<laughs> Tama yun, Ma'am Chi, Sir Audrey. It can cause fights. Dito na pwede siyang pagmulan ng mga away. Kasi meron bang feeling, there is that feeling doon sa may-ari ng phone no, na parang under surveillance siya lagi. Parang may nagpupulis, may nagbabantay. So, ang impact nito doon sa individual na may-ari ng phone, no, is parang ba siyang wala na siyang that, ano, no, that freedom, ah, laging ang, ay, may pagdududa, no, sa kanya, sa kanyang pagkatao, sa kanyang trust, pagiging trustworthy as an individual. So in the long term, maaari mag-cause ng more damage, more harm doon sa relationship. Kaya very important is, um, i-ano natin, no, open lines of communication. Sana ay, ah, pag-usapan ng individual. Kung meron na silang mga trust issues na nararamdaman, na, na meron na nag-surface na, na trust issues, pag-usapan kaagad.
Mm.
Mas maganda agapan kaagad. So, Like for example, instead of mag-ano tayo, <laughs> mag, mag, mag susnoop, no, doon sa mga cellphone, mas maganda ah, pag nag-uusap tayo, halimbawa over dinner habang nagkakape, for example, pag-usapan natin, oh, ano ba yung ano, kamusta, ano ba yung, paano yung araw mo, usually ano ba yung mga, ka, ka- how was your day, kahapon. So, para there's no need na na titingnan natin, i, i- parang i-ano natin, i-check, no, i-monitor yung kanilang phone. At um, oh, of course, emphasize pa rin natin, no, yung honesty na pag-usapan ninyo na sana ay they come up to a decision na maging mutually honest na sila sa kanilang mga activities, sa kanilang mga galaw, sa kanilang mga travels, et cetera. Para no need na for them na to <laughs> ano to monitor, no, or babantayan ang kanilang mga cellphones.
Pero doktor, ito ha, last question ko na ito. Pero papaano kung talagang kahit na anong gawin mo, eh, hindi maibalik ang trust?
Yes. Yes. Mm-hmm.
Ano na po dapat ang gawin? Siyempre, hindi na to konektado sa cellphone and privacy, pero...
Mm. Ibig mo sabihin, gusto mong hindi na i-check yung, halimbawa, yung cellphone mo, mga emails mo, gano'n,
<laughs> Yeah.
Ah.
ano? Gusto mo maibalik kaagad yung tiwala, gano'n.
Oo, oo. Paano pa, ano, anong gagawin? Anong pwede gawin pa, para maibalik ito?
Yes. Pwede. Yes, Ma'am Chi, pwede naman yon. So, of course, kailangan proseso siya. Na proseso, it's a process always. So, uh, sa proseso na ito, maaring uh, walang time frame kasi yan, eh, walang timeline ang proseso. Maaring it may take a few months, years, but work on it. Kaya nga may tinatawag tayo na ang relationship kasi kailangan we also put effort at uh, effort doon, the work on that relationship, on rebuilding, no, yung nawalang trust. Papakita natin through small steps. Um, hindi naman siya kaagad bongga, no, na balik kaagad ang trust, but through small steps, no? Like for example, uh, mag magsasabi tayo na, oh, ito, ito, may meeting dito. Parang to be honest pa lang sa, sa everyday tasks and activities natin and work through that. Yung uh, mas maganda, no, uh, nothing, no? Wala tayong itatago uh, na pagdududahan na maaring cause, magiging cause ng conflict with our partner. So mas maganda, again, communication is very essential. At kung hirap pa rin, ay they can always employ the help of a third person, third party, na, na maaari makatulong dito sa kanilang journey as a couple para maghilom yung mga sugat at um, uh, they grow together. Sabay silang mag-grow, they learn lessons. Yun naman important, Ma'am Chi, Sir Audrey, eh, sa kahit na anong challenge, no, na pagdadaanan ng couple. They learn lessons at once they learn and accept, acknowledge kung ano man yung mga pagkukulang nila, like yung kung may mga nangyaring mga betrayal of trust in the past, then they work on it uh, kung kailangan ng third party and grow sila. Pareho silang mag-grow and develop individually, as individuals, na magbo-boost na ang kanilang self-esteem, babalik ang kanilang confidence sa sarili, tiwala sa kanilang sarili, and as a couple together.
Well, sabagay kasi medyo nakaka-stress rin kung lagi kang nagda-doubt, di ba, Audrey?
Mm. Mm.
Anong feeling mo doon?
Hindi, kasi ganito, no?
Yes.
Ah, si, kagaya na sinasabi ng, sinasabi ng eksperto, kagaya ni Doktora ah,
Yes.
Yes.
Kailangan mo ng patience to reconstruct or rebuild yung
Ah,
Yeah.
relationship.
sabagay, oo. No? Kung nakikita mo nang nagda-doubt.
So, kailangan niya ng time. Hindi agad-agad na, oh, mag,
Ah, oh yeah.
Time.
pwede ka na magtiwala sa akin, huwag mo na tignan yung cellphone ko. Hindi pwedeng ganun eh.
Oo.
Kailangan, it takes time.
<laughs>
Well, yun na nga, Doc, mukhang talaga natulungan niyo si Audrey today.
Time. Proseso.
<laughs> Very,
Hindi ko naging problema yan, ha?
<laughs> Oo,
very
Hindi ko naging problema
process siya always.
helpful po.
It's a process.
yan.
Very helpful.
Oo, wag madaliin. Wag madaliin kasi proseso siya eh. So, wala siyang specific time frame.
Hmm.
But what's important is we learn lessons at nag-, we grow from the situation natin, individually and as a couple.
Tama. Mm. Correct. Yes. Tama.
Yan.
Kaya very helpful talaga.
Ganda, ganda, ganda ng mga topic nito, no?
Ito mga <laughs> tips nito.
May mga, marami pa tayong topic na pwede pag-usapan in the future.
Yes.
Tama.
Kagaya ng pag-heart ng ibang post ng ibang babae, ibang lalaki, no?
Ayan, ako, oo, correct.
Yung iba dyan,
Oo.
Ah.
nag-aaway, yan ang mga pinagmumulan ng selos, di ba?
Pero parang baka, Audrey, baka dapat ikaw ang magtanong nitong mga tanong na
<laughs>
Eh.
diretso kay doktora. <laughs> Maraming salamat po muli sa pagsama sa amin ngayong umaga at pakikipag talakayan tungkol sa usaping ito, Doktora. Maraming maraming salamat po. At pero blooming po kayo, ha?
Thank you.
<laughs> Ayan, punta naman tayo.
Ay, wala. Ay, Max.
Ang ganda, ang ganda nyo ngayon, Dok.
<laughs> Thank you, Ma'am Chi. Thank you, Sir Audrey.
<laughs>
Maraming salamat, Doktora.